Okay na, okay na.
Magandang gabi sa inyong lahat!
Magandang gabi!
Nako, ang galing naman! Maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo dito sa pagtitipon para ating ipaglaban ang ating karapatang pangtao bilang Pilipino! Ay nako, pasensya na ho na late ako kasi alam niyo naman, nanay din ho ako. Natay ang tawag sa akin. Nanay na, tatay pa. Marami ho ba tayong ganyan dito, natay?
Yes!
O, di ba? Ayan, di ba? Hindi tayo nag-iisa. Kaya nga po, nandito tayo para ating ipaitaguyod yung ating karapatan bilang mamamayang Pilipino para po tayo ay magkaroon ng magandang kinabukasan at ang ating mga anak. Tama po ba?
Tama!
Ayan, nako. Ang dami pong mga nanay, ang daming mga ate, ang daming mga lola, ang dami ring mga tatay, si kuya, si tito, si tita. Kumain na ba kayo?
Pa!
Okay, so ang balita ko, pumipila kayo, di ba? Para kumuha ng pagkain. Dito po sa rally natin, ng peaceful rally natin, hindi po kayo magugutom. Tama?
Tama!
Ayan, kasi marami pong tumutulong at hindi po tayo bayaran.
Yes!
Hindi tayo bayarahan kasi mahal lang ho natin ang ating bayan.
Yes!
Hindi po ba? Ngayon po, ako po ay nandito, lumabas po ako sa social media, na-interview ako ni Maharlika. Wala ho akong takot dahil alam ko ang Panginoon ang naging gabay ko para magkaroon ako ng lakas ng loob. At tayong lahat ngayon, ako'y naniniwala na kaya kayo nandito kasi ang Diyos din ang nagtala para pumunta kayo dito. Para ipaglaban natin ang ating bayang minamahal. Tama po? Hindi po ako kandidato. Hindi din po ako vlogger. Pero mahal ko ang mga vlogger na nagmamahal sa katotohanan.
Yes!
Diba? Isang ordinaryong mamamayang Pilipina ho rin ako, katulad ninyong lahat. Ngayon, ako po'y nagpapasalamat sa inyo pong pagtaguyod o pagtayo dito sa gitna ng ating laban. Maraming maraming salamat po talaga. At simula po sa araw na ito, araw-araw ako nandito.
Yes!
Bukas po, sasamahan ko ulit kayo, aagahan ko na po.
Yes!
<laughs> Di ba? And sana nananawagan ho ako sa mga entertainer, yung mga musician, punta ho kayo dito, magkantahan tayo.
Yes!
Diba?
Again, mahal na mahal ko kayo. Alam ko, mahal niyo din kami lahat. Nagmamahalan tayo dito. Iisa ang ating lahi. I love you, everybody. And babalik ako mamaya. God bless everyone.
God bless, Miss Cathy Binag! Mabuhay si Miss Cathy Binag!
Okay. Maraming salamat, Ma'am Cathy Binag.
Mabuhay si Miss Cathy Binag!
Happy birthday in advance!
Happy birthday! Duterte! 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 Duterte!
Duterte!
Wala. Duterte!
Okay. Okay, thank you ulit, Ma'am Cathy.
Alright, salamat, salamat, Miss Cathy Binag.